Umagang-umaga ay nag-aayos na naman ako ng aking matatanim. At ang hirap naman ng isinasandal ko lang ang aking camera kaya tutumba tuloy. At saka sandal ko ay nababasag ang screen protector nito at ayaw kong masira naman itong cellphone ko at wala akong taga-video. At may kaunting kamahalan din ang cellphone pag bibili ka ng mga brand new. At ayan nga, at naglalagay ako ng lupa sa mga paso. At meron akong itatanim na naman na katulad nung aking tinanim nitong nakaraang video. At syempre hindi ako tumitigil ng pagtatanim at umaasang magkakaroon din naman ako ng income at may bibili nito. At syempre kung makikita naman nila na maganda ito, may bibili rin naman. At kahit sa kaunting halaga, pa 20-20, mabibili din ito. At saka lang talaga ang kailangan. At kapag wala akong ginagawa, ayan, nagtatanim pa rin ako. Tanim at tanim talaga ang ginagawa ko dito sa bahay. At ang mga lupa na ginagamit ko ay binibili ko rin yan. At feeling ko ang paghahalaman ay talagang napakagandang libangan. At yun nga ang ginagawa ko. At syempre matagal na rin naman na ginagawa ko ito, ang pagtatanim nga. Nagtatanim din naman ako ng gulay. Kaso syempre hindi man gumaganda dahil kinakain din naman ng daga, lalo na yung mga kamuti. Kaya hindi na rin ako nagtatanim ng ganun. Ito na lang namumulaklak ang pinapadami ko. Lalo na yung mga gumamela, rosal, at saka syempre mga pang-indoor. Yun ang aking mga halaman. Katulad nitong aking tinatanim, hindi pwede ito sa mainit talaga. Ay sus Mariusip, natumba naman ang cellphone ko. At ito nga sa pagbibideo ko, umaasa pa rin ako na kahit papaano ay balang araw, kikita rin ako. Kasi pinapaghirapan ko ito, diba? Kasi nga mayroon akong pangarap para kay paring Limuel. Ang pangarap ko sa kanya ay gusto ko ay makabili ako ng kotse para sa kanya. Naku, kung iisipin, parang malabong mangyari. Pero siyempre, suntok pa rin sa buwan. Nagtitiwala lang naman ako sa taas kaya ayun, yun ang pangarap ko sa kanya para hindi siya mahirapan pag malayo ang kanyang trabaho. At iniisip ko naman na walang imposible, di ba? At saka siyempre, libre lang naman mangarap, walang bayad. Kaya kung mangarap ka rin lamang, ay lubos-lubusin na, di ba? Ay taka muna, tama na ang pag-imot-imot at siyempre, dumako na tayo dito sa pagtatanim ko. Ito kasi mga paso na ginamit ko ay malalaki na kasi para marami ang kasya sa kanila na mga tanim nga na ito. Yung dati kasi, mga plastic bottle, yung mga maliliit-liit lang. Pero ito, para hindi ako mahirapan, dito ko na lang nilagay sa malaking paso. Yung nakaraan kasi, medyo maliit-liit lang na plastic bottle. Eh ngayon, malaki-laki na itong mga paso. Para marami kasi yung pinutol ko. Kaya para magkasya sila, dito na lang sa malalaking paso. Yun kasi mga mother plant ko na ganyan. Pag pinuputol ko, parang nagtatampo sila, namamatay yung kanilang mga sanga. Kaya ginawa ko, kinating ko na silang lahat para Kung tumubo man sila o mayroong mamatay, meron na ako uli na mapapalaki. At yun nga, matagal-tagal din sila bago mag-ugat. Mga lampas na isang buwan bago sila mag-ugat. At medyo matagal-tagal din. Napakaganda kasi sa akin itong tingnan kasi nga maliliit ang dahon nila. Bagay na bagay ilagay sa paso, tapos sa table, sa loob ng bahay. Maganda talaga siya. Kaso hindi naman ako naglalagay nito sa loob ng bahay. Kasi nga, itong bahay namin ay masikip. Kaya, ayan, dito na lang sa aking hardin ko na inaalagaan sila. At sa malilim lang. At nilalagyan ko sila ng net para hindi masyadong mainitan. At ayan nga, at binibilis-bilisan ko na ang magtanim dito sa mga paso. Kasi marami ko na rin naman gagawin pa doon sa mga iba kong halaman. Yung iba naman kasi, katulad ng gumamela, ayan, marami ko na rin silang pinapatubo. Pero sa mga 10 pinapatubo ko nun, mga isa lang, dalawa ang tumutubo, ang nagdidiretso. Kaya mahirap din magparami ang mga halaman. At itong mga halaman ko ay taon na rin naman. Kaya nga pag may bumibili sa akin, talaga naman ang saya-saya ko. Kahit papaano ay meron akong pinapagbintahan. Talagang aliwan ko talaga ang ganito. Kahit marami kong ginagawa, ay sinisingit ko pa rin at hindi ko pinapabayaan na hindi madiligan. Lalo na ngayon tag-init. At ito na nga, at dito ko nilagay ang aking mga nilagyan ng plastic. Paano, hanggang dito na lamang ang aking video. Bye-bye!